Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, November fourteen, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, huwag mong kalilimutan na ang multo ay walang laman at buto, kaya't wala kang dapat ipag-alala. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-two, twenty-five, thirty-seven at forty. Para sa mga taong Taurus, huwag mong hayaan na hindi ka makakilos dahil lang sa iyong kabiguan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fourteen, twenty, twenty-six, thirty-one at forty-three. Para sa mga taong Gemini, nadadapa ang tao dahil siya ay may tuhod. Pero ang kanyang tuhod din ang kanyang ginagamit sa pagtayo at paglalakad. Sapat na ang taglay mong katangian para makaahon ka sa kahirapan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty-one, twenty-eight, thirty-nine, forty-one at forty-five. Para sa mga taong Cancer, kapag may negatibo silang nasasabi tungkol sa iyo, hayaan mo na lamang sila at huwag ka nang magpapaapekto pa. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, two, ten, twelve, twenty-three, thirty-six at forty-four. Para sa mga taong Leo, alam mo ba kung bakit tayo nakakaranas ng kabiguan? Para mabigyan daan ng magandang buhay na gusto sa atin ng Diyos. Yan ang iyong tatandaan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong maswerteng numero, one, fourteen, twenty-two, thirty, thirty-three at forty-one. Para sa mga taong Virgo, kumilos ka para lumakas ang iyong loob. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-two at forty-five. Para sa mga taong Libra, kadalasan kusang lumalakas ang tao kapag galing siya sa sakit. Gayunman, dapat mong malaman na kusang lumiligaya ang taong galing sa kabiguan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong maswerteng numero, fourteen, eighteen, twenty, twenty-eight, thirty-five at thirty-seven. Para sa mga taong Scorpio, malalim ang iyong pagkatao. Sino man ang magtakang angkinin ka ay hindi na makakaiwas sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, thirteen, fifteen, twenty-five, thirty-four at forty-four.
Para sa mga taong Sagittarius, damhin mo ang tagumpay dahil may karapatan ka upang lumigaya. Basta't huwag mo lamang kaliligtaan na marami pang tagumpay ang naghihintay sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, ten, seventeen, eighteen, twenty-three, thirty-eight at forty-five. Para sa mga taong Capricorn, kung wala kang tiwala sa isang tao, layuan mo na agad sila. Tandaan mo, walang nagkakagusto sa bulaklak na walang bango. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fourteen, twenty-two, thirty-five, thirty-seven at forty-three. Para sa mga taong Aquarius, mahirap maunawaan ang hula, pero huwag kang mag-alala dahil makukuha mo rin naman ang kahulugan nito. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eleven, fifteen, twenty, twenty-seven at forty-two. Para sa mga taong Pisces, hindi totoo na mas malakas sa iyo ang mga karibal mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eleven, twenty-two, twenty-eight, thirty-one at thirty-four.